Ang dami ng anak. Dati na, naghahabulan na Eh. Oh. Hey, maliliit. Pag pinakain. Eh. Hindi, hindi pa ata nila kaya. Ah, kaya na maliliit. Eh. Pinakain din ang maliliit. Ito, yung mga anak dito. Ito. Hindi pa yan, hindi pa tumakas. <laughs> dami rin, maliliit ah. Parang mga ano pa lang yun. Ah. Parang mga kitikiti pa lang, no? Pero ang galing, no? Dito sila nanganganak sa side na to. Eh, inihiwalay nila. Eh, ang no, dami, Grabe oh. ka dami. Yan, nandyan yung nanay nila, oh. Paano mo nalaman na yun yun? siya nagbabantay siya, eh. Ayan, oh. Pinabantayan niya tilapia, eh, hindi ka pa na, na pala tayong kumuha ng ulam dyan, yun, o. No? Hey, hey. Pag trip mo ng isang tilapia, no? Yung malaki, yung malaki. Kaso sayang, yung baka mga anak yun, o. Oh. Oo, oh, yun, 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 yun. Oh, tilapia, tilapia na yun, no? Ang malupit doon, yung fish pan mo, pinasok mo sa loob ng bahay, hindi doon sa <laughs> ano, no? Kung wala, walang makakapeste talaga dyan. Wala. Ito pa, oh, ang dami, oh. Oh, mga anak na Baka naman bumili ka ng ano Nang no. Nang mga Yung maliliit Baka binili mo sa LGU yan Hindi Dito lang yan Nanganak talaga yung mga yan Dito Lagyan mo dito lolo Magtatakbuhan yung mga yan Parang may laman pa rin tong ilalim eh Mayroon pa rin yan eh, marami na kasi yan eh. Binutas mo na lang talaga. Galabasan hmm. mo na. Yan o, oh, nanganganak yan. Yan oh, kaya ganyan ang kulay yan. Yan oh. Ganun ba yun? Oo. oo. <laughs> Kagi. Okay. Siya Sina nagsabi sa'yo? Ako, nandiyan sa bunga nga. Iban yan. Dinuluwa nila yung pag... Kaya tingnan mo, hinahabol yung malumalap. Kaya yung bunga nga niya malaki. Ay, e, gano'n ba yun? Hmm, yan. Dadami pala to. Kumbaga, nabuhay talaga sila yung ganyang kalaki. Pag yan, dalawang mula ngayon yung mga dalawang, tatlong kasi Tapos yung laki na yan nandun. Yung, yung mga ito na, na, ito na. Ito na. Lab anak na siya na. Tignan mo. Ayun o. Ayun o. Ang dahil maliliit to Ayun o. Nandito sa ilalim ng tubo. So, diyan sa simento. Gano'n. Galing yan. Dami, oh. Gagawa niya, Eto, no? ano tong mga dahon na yan? Ah, kangkong ba yan, ah Kakangkong pa yan. Eto, parang masarap prituhin itong block na to. Huwag <laughs> may parang maliliit. Mga anak nila. Mga, mga anak nga, yan. Ayan, ayano. Ayan, no? Oo. Hindi, hindi sila mga anak-anak doon sa Dito, ano natin, natin yun eh, no? Yung, yung pa, doon, yung kishpan doon. Tatay, tingnan natin yung chickens na doon sa taas. Ah, hindi mamaya. Mamaya natin ang puntahan. Okay na ba doon? Nilinis na ba doon? Tingnan nga natin. Buti binenta, no? Hindi ba binawi? Oh! Ano Ulam. Ba't dyan na kayo kumakain? Ganda dito. Ayan na ba? Pucha, ang ganda ng pintura. Ang ganda na. Ito so, lang nakakapaglaro. Eh mamaya lalaro na tayo. Tara na. Eh, hey, tara tingnan natin yung manok natin. Ngak, tara! Ano meron dito? Mga rules yan, Kasi hindi natin maintindihan na ko. Iba yung salita ay, oh. Sino ba yung magawa? Dito, ginawa namin. Para ano? Kahit nag? Ay, malalak! natin? Ba't ang lalaki na, no? Ha? Ilan na? Ha? Di ba 20 to? 20 ba? 20. Ang lalaki na. Wala pa nangingitlog. Wala <coughs> pa. Yung doon, yung doon kayo nangingitlog. Gumahon yung sa kagalila. Pidin sa'yo po nga. Hindi yung nandun sa bahay. Kasi ito nilinis na, nabili na yun. Natapos na backward. Ay, ba't may ano na? May pagitan na. Lupa na nila yan. Yan na yung lupa. Yan yung binibenta? Ito yung binibenta lang. Hindi binibenta yung buong? Ewan ko kasi yung kapatid, pinunta dito kagabi. Oo. Bakit doon? Hindi usap na yan. Saan yung iba? Wala, wala. Hindi, hindi pa nangingitlog yung mga yanak. Hindi pa nangingitlag. Mga bata pa. andun sa dulo. dito dulo. Dito tayo native mamaya, Tay Rolly. Native. Ha? Uh. Ulam niya daw yung kanina eh, no? Si Ken, ang laki na ng katawan ah. Kita mo ba? Yung laro niyo, na ang katawan noon.